Hello po, good afternoon sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aming mga followers, sa aming FB account, followers namin sa aming YouTube channel at mga subscriber dyan at mga walang sawang tumatangkilik ng aming mga video. Lahat po ng mga nagko-comments dyan na nagsasabi na nagpo-for good na raw po rin sila magtindahan at eto ngang paninda namin ang kanilang ginagaya. Para sa akin kasi, mas nag-focus kami sa ganitong paninda dahil talagang unang-una ito ay hindi nabubulok, hindi na-expired, at hindi mo kailangan ng malaking puhunan. Unlike sa mga grocery, malaking puhunan ang kailangan mo dyan. Unang-una pa lang, lalo na sa mga delata. Malaki ang halaga ng delata. Dito kasi nag-umpisa lang kami noon ng 5,000 starting capital namin. At noong mga panahon na yun, eh, mura pa naman ang mga bilihin. Pero sa ngayon, yung 5,000 mo kapag binili mo, eh, hindi na ganun kadami. Yun ang masasabi ko sa inyo, yung mga gustong gumaya ng ganitong paninda, i-push nyo lang yan. As long na hindi lang kayo dito magpupwesto sa tabi ko. Kasi meron na rin mga gumaya sa atin dito. Pero hindi naman yung gayang-gaya talaga. Kasi kailangan kapag may gagaya sa inyo, huwag po kayo madi-disappoint, huwag kayo madi-discourage kasi normal lang yan kapag sa negosyo meron talagang competition. So, sa akin naman, dahil ako yung pinaka-pioneer dito, pinakamatagal na nagtitinda sa lugar na to, kaya tayo ay hindi nila mapabagsak. Pilit tayong ginagaya pero hindi nila tayo maibagsak kasi unang-una marami na tayong suki dito at kilalang kilala na tayo dito. Almost 30 years na rin po tayo nagtitinda sa lugar na to at dito na rin po kami nakatira. Kaya tayo ay kilalang kilala na rito. Meron mga gumaya man sa amin dito, ilan na rin yung tumigil na hindi rin nakatagal. Hindi ko alam kung bakit. Kasi kami ay nangungupahan din naman. Sila ay nangungupahan din. Hindi ko alam bakit hindi sila tumatagal. Meron na namang iba dito na gumaya din malapit pero nandito pa rin naman sila. Pero kapag ka kukumpare ko naman yung mga customer, mas marami pa rin po yung sa atin. Unang-una, lalong-lalo na sa school supplies, pioneer na tayo dito at kilalang kilala na tayo at ang tawag sa amin dito ay Tisay, Ate Tisay. Pag ano minsan sinasabi nila, doon tayo bumili kay Ate Tisay. O, di, ayan. Kasi meron tayong Xerox, meron tayong laminate. Kumbaga talagang lahat ng kailangan nila nandito na. Wag lang yung mga grocery items kasi wala tayo noon. Unang-una pa pag mga grocery at saka sari-sari store, ang dami na rito. Halos minsan dikit-dikit na. Hindi kagaya nung ganito sa paninda natin eh. Yung iba may mga ganito pero hindi naman sila kumpleto. Hindi kagaya sa atin, kumpleto tayo sa school supplies, At marami silang choices. Ayun nga masasabi ko na sa ganito kasing paninda, mamuhunan ka ng 5,000, ang tutubuin mo naman doon, lalo na kung makabenta ka ng 5,000, higit pa sa kalahati yung tubo mo. So 5,000 puhunan mo, hindi lang 2,500 ang tutubuin mo dyan. Minsan 3,500, mas lamang yung inyong tubo kaysa sa puhunan sa ganitong klaseng paninda. Maniwala kayo sa akin dahil talagang sa ganito kasing paninda, mapipresyohan mo siya ng presyo na gusto mo. Hindi kagaya kapag mga delata, kailangan mo lang pagpatong dyan ng 5 piso, 10 piso, piso, 2 piso, ganun lang ang ano. Tapos minsan puhunan mo pa sa delata, lalo na sa corned beef, halimbawa 50 pesos, ibibenta mo lang yan ng 55, 60. So wala akong masyadong idea pagdating sa mga grocery na presyuhan. Kasi nga dito tayo nagpo-focus. At saka isa pa, open yung ating tindahan dito, kaya malaya silang nakakapili. Napaparami yung dampot nila kasi nga nakikita nila, ay ito kailangan ko to, ay ito gusto ko to. Hindi kagaya kapag sarado ang iyong tindahan, kung ano lang yung nakikita ng mata nila, minsan yun lang ang mabibili nila. Hindi kagaya pag ganitong nakakapasok sila, sila na mismo ang dumadampot, less ka pa ng tauhan. Tulad dati, wala naman kaming tindera dito. Nasanay kami ng ilang taon na walang tindera. Hanggang sa kumuha na lang kami dahil syempre para medyo ma-relax-relax naman tayo, kumuha tayo ng isa. Unlike kung sarado to, isa kakailanganin mo ng dalawang tindera, tatlo. Syempre sa isang tao lang kapag may mga binibili, syempre ilang items yung kukuhanin mo isa-isa. Tapos may susunod na customer, kailangan din mag-a-assist ng isa pang tindera. Eh dito, ang ginagawa ng mga customers natin, dampot lang sila ng dampot. So ako nandito lang ako nakaupo, saka sila na yung kusang lumalapit. Ganon din sa kabilang side, kasi may kabilang side kami. Ayan. Andiyan yung mga coupon bond, mga iba't ibang school supplies din. Sila na mismong kumukuha. At yung mga ibang sanay na dito sa amin, papasok na lang yan, tapos magbabayad. Kaya yan lang ma-advise ko sa mga gustong magkaroon ng tindahan, kagaya dito sa amin. Panoorin niyo po yung mga past video na ina-upload ko para makita niyo po yung mga paninda natin, kung ano-ano yan, kung saan ko binibili, kung magkano puhunan at kung magkano ko siya binibenta. Pagkatapos ko rito magsalita, iiikot ko kayo sa laman ng aming tindahan. Lalo lang may Xerox pa kami. So yung ibang magpapaxerox, napapabili rin sila pag may nakita sila dito sa paninda natin. So iyon ang isa pang advantage. Meron kami pang isang extra income. At saka yung plastic laminate, yung ID laminate. Kasi malapit kami sa Barangay Commonwealth, malapit kami sa Health center, tsaka school. Maraming school dito sa amin. May semi-private, may private, may public school. Dito sa may Benigno Elementary School. Dito kami sa may Barangay Commonwealth, Quezon City, sa mga nagtatanong dyan. So kung malapit lang kayo dito, pwede nyo akong pasyalan dito para ikutin nyo yung ating tindahan, makakuha kayo ng idea. At sa lahat ng mga gusto magtindahan, ang isa ko lang ma-advise sa inyo, samahan niyo po ng sipag at tiyaga at diskarte. Kasi kahit maraming gagaya sa akin dito, hindi nila makuha yung diskarte ko. Lalo na pag ako ang bantay dito, talagang ewan ko. Pag ako ang bantay, eh, okay yung benta natin. Minsan pag iniiwanan ko lang yung sila, parang hindi ko nagigets yung quota na gusto ko. Unlike pag ako ang bantay. Kasi pag nandito ako sa tindahan, wala akong tigil din ng kakaayos. Parang hindi ako mapalagay. Mabutingting kasi ako eh. Gusto ko yung lagi kong sinasalansan yung mga display. Alam mo naman yung mga customer, maayos yung display. May bibilin lang, ayan, naguguluhin na. Kaya kailangan pagka kayo rin ay mga may ganito, palagi nyo rin aayusin yung inyong tindahan. Kailangan naka-organize. Halimbawa, kung ballpen, ballpen, magkakasama, notebook, school supplies, yan, magkakasama sila. Ayan guys, ikot ko na kayo sa laman ng ating tindahan. Ayan guys. Today is Thursday. Sa Sunday, magdidivisoria na naman tayo kasi magto 2 weeks na. Every 2 weeks ako namimili.
Pabili po. Meron po kayong scotch tape po yung malaki. Ay, ito.
Packing tape.
Yan.
50 pesos yan.
Ay, hindi. Or
Ayan guys, bumili yung ating customer ng packing tape at saka glue stick. Ayan, konti na lang din yung mga scotch tape natin. Mabili kasi sa akin yan. Kaya marami na naman tayong nilistang ganyan. Mga ballpen natin, marami-rami pa yan.
Ano ka maniningil?
Marami ng bakante guys. Kaya tayo ay mamimili na naman. 2 weeks na, magto 2 weeks na sa Sunday. Dampot lang ng dampot din mga customer natin. Pero syempre alert naman tayo sa pagbabantay. Hindi pwede mo silang aalisan ng mata dyan. Meron tayong CCTV rito. Matalas ang ating mata.
So, dagdagan mo nga yung mga ibang ano, tsaka, oh. Tsaka yung sintas, ano ba? Talaga naman, oh. Ito lang kasi tindera ko na to, tinan mo, oh. Gulo yung mga candy mo. Yan ang sinasabi ko, eh. Kailangan laging maayos.
Ako, aambon na
Ito kasing portion na to, sa tindera ko dito siya nakaupo lagi. Pero, tinan mo, oh. Ayoko ng eksena niya lagi dito pag nakikita ko. Tingnan mo yung mga papel mo. My goodness.